Good day everyone. Nandito po ako sa labas ng aming bahay. So mayroon ako nakita dito na isang puno ng fig, no? Or yung tinatawag nating Ficus nuta. So this is native dito sa ating bansa, sa Pilipinas. So ang fig tree ay mayroong iba't ibang klase, no? Mayroong kulay green, mayroong kulay pula, no? Mayroong yellow. So in this case, no, ito ay kulay orange. So nakita niyo pagpitas ko, meron siyang dagta, no? So ito po ay hilaw pa, no? Hilaw pa siya. So ito ang hinog na prutas ng fig tree. So nakita ninyo, ito yung hilaw, kulay yellow, and ito naman yung hinog na, no? Para siyang dark red or something purple, no? So hindi ko ma-identify kung anong color ito. Okay. So ito ay edible, no? Nakakain ito as reported, no? Nakakain ito. Ito siya. So buksan natin, no? Tingnan natin siya, oh. Yan. So pag binuksan natin itong bunga ng fig tree, so ito siya, no? Mayroon siyang, ito yung kanyang laman. Ito. Okay. So tikman natin kung anong lasa, no? First time kong tumikim nito. Meron siyang distinct flavor, no? Manamis-namis na mayroong sour ng konti. Pero tikman natin another. Okay naman siya. So this is edible. Edible fruit ito. Yan, oh. Ito siya. Ito yung kanyang hilaw. Yan, ito yung kanyang hilaw na bunga. Okay. So, ang mga fig tree, no, sila ay attracted, no, sa mga wasps or sa mga putakti, no? So madalas yung mga putakti ay nagle-lay ng kanilang itlog sa mga prutas ng fig, no? Kasi mayroon itong volatile compound na kung saan attractive ito sa mga putakti, kung saan sila ay nagle-lay ng kanilang itlog dito, no, sa loob. So, yun lamang po. Maraming salamat and God bless.